Tayo po'y pinalad na muling makakausap for update sa kanilang matinding operation at follow-up operation may kaugnayan sa mga luxury vehicle. Ang mismong commissioner po ng Bureau of Customs, si Customs Commissioner Ariel Nepomuceno. Commissioner Nepomuceno, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa DWIZ Channel 23.
Good morning po, Commissioner.
Good morning. Good morning din po. Good morning po, Sir John at Sir Drew. At sa ating mga kababayan, magandang umaga po.
Right. Okay. Maraming salamat po muli sa pagkakataon ng Commissioner Nepomuceno on your busy day. Makakahingi lang po kami ng update. Ano na po ang bago dito sa operation ninyo at pagpupursige na imbestigahan itong mga luxury vehicle ng pamilya Discaya at ilan pa pong opisyal na posibleng sangkot sa mga anomalya? Commissioner Nepomuceno po, sir.
<clears throat> Unang-una, yung pong 30 sasakyan po ng mga Discaya, deadline na po ng pagsagot ng kanilang mga abogado actually, itong araw na to, deadline nila. Ibig sabihin, meron kasi silang 15 days simula nung yan ay makuha ho namin o isuko sa amin yung iba. Meron silang 15 araw. So deadline po ngayon nun. Then after today, i-evaluate namin, titingnan namin kung tama yung kanilang mga papeles, tama yung binayaran, walang dinoktor, ano. So balita, itutuloy ko lang po yung ano, no, yung balita. Ganito po, yung 30 mga sasakyan niyan, ang nag-import kasi, sa record pa lang naman ho yun, sa ngayon, ay yung mga iba't ibang consignees at yung iba't ibang importers. So kapag ho nagkaroon po ng violation, ng paglabag sa batas, sila yung una namin hahabulin. Subalit, kapag naman nakita natin, lalo na pag itinuro naman po sila ng mga consignees at importers, tinuro yung Discaya, sabay po natin silang pananagutin. Pero ano po yan, yung walo po, yung walo dun sa 30, may tama po yung ano nun eh, yung mga dokumento. Walang import entry at walang certificate of payment. Kaya yun, medyo delikado po yun.
Oh.
May mga mananagot po doon. So ngayon, may mga binigyan na rin ho kami ng show cause order na tinatawag. Deadline na rin po nun. So ibig sabihin, show cause order na mga posibleng naging sangkot na tumulong dito sa mga maling ginawa sa pag-import nito ng mga miyembro naman din po ng Bureau of Customs. So titingnan namin yung kanilang sagot at kapag nakita namin talagang sangkot din sila dyan, pananagutin po natin sila.
Po. Yung pong kabuang 30 luxury vehicle, Commissioner Nepomuceno, hawak niyo na po ba lahat ito?
Opo. Ganito po yan. Nasa garahe naman po yan ng Discaya family, pero huwag tayong mag-alala dahil talagang binabantayan naman po yan ng mga taga-BOC at ng Philippine Coast Guard.
Okay.
So safe naman ho yan, wala makakalabas na ho doon.
Po.
Ano yun, kailangan din kasi ikukumpara ho namin yung dokumento, may proseso rin po yan. Yung dokumento namin hawak, titingnan natin yung may mga VIN number, yung nasa chassis number. Sinisipat po yan. Pero tapos na ho halos kami doon. Ang mangyayari dyan, magkakaroon na kami ng konklusyon at yung mga may mali, magkakaroon ng forfeiture proceedings na yan. Ibig sabihin, eventually mapapasa kamay po ng gobyerno na talaga, pag-aari ng gobyerno, yung ilan doon na mapapatunayan may mga mali ang dokumento at mali ang binayaran.
Po. Po, regarding naman po doon sa binabanggit na more or less 10 empleyado mismo ng BOC na itinuturing pong persons of interest, ano na pong update dito, Commissioner Nepomuceno?
Ano po status po nila ngayon?
Deadline po nung kanilang pagsagot, hanggang kahapon actually deadline nila, binigyan ko ng deadline yung ibang mga dokumento kailangan sa kanila, yung iba ngayon. At from there, titingnan ko agad sino pwede suspindihin kapag di po maganda yung kanilang mga sagot upang dire-diretso na po yung aming investigasyon.
Opo. Commissioner, bukod po dito, of course, hindi lang sa Discaya, di ba? Naalala mo, nag-surrender din
Oo, tama po.
Correct.
pala ng luxury vehicle itong si Bryce or kung baka meron pang susunod.
Si Bryce.
Yun ho ba, nasilip na ho ba natin, Commissioner?
Meron na po. Ang mangyayari naman po, yung mga ginagawa na ho namin at nagawa na po ng mga investigasyon at mga nakita na po namin resulta, ipapasa po namin yan. Isusumite namin sa yung binuo po ni Pangulong Bongbong Marcos na Independent Commission. Magko-cooperate po kami doon, susuportahan po namin yun upang iisa na lang po yung formal na nag-iimbestiga. Mangyayari niyan, bukod sa nagawa na namin, kung meron pa hong ibang kahilingan o utos yung commission, 100% of course tutulong po kami. Dahil bukod sa independent body po yan, si General Magalong, kilala naman po natin, Crusader yan, at si Justice Reyes, mga personal naman po namin kakilala at kaibigan. Kung ano po yung kailangan nila, ipapasa po namin siya. Marami na rin po kami nakuha mga impormasyon sa ibang mga ano po, hindi lang po Discaya.
Po. Right. Po. Isa-segue ko pero medyo related with your indulgence, Commissioner Nepomuceno, yung binabanggit na permit to import for rent issue.
Opo.
Bago po ba ito o matagal na pero muling nabubuhay sa mga pagkakataong ito, Commissioner Nepomuceno?
Oo nga ho eh. Matagal na ho yan kasi ang nabunyag po yan nung nagkaroon po ng ng hearing doon sa anti-agricultural
Opo.
smuggling, ano, ni Senator Kiko Pangilinan. So lumabas po doon nga may mga naging sangkot doon sa pagpasok o pagpuslit ng mga gulay. Eh yun ay mga, kumbaga mga front lang yung mga tao nandun. Obvious naman po yun, no?
Po.
Sobrang million-million po yung napakalaki ng mga halaga ng mga ipinasok o pinuslit ng mga gulay, pati bigas, asukal, ganyan, mga makerel, mga isda. Eh yung mga nasa lumalabas na opisyal na may-ari, eh yung pong, hindi sa minamaliit natin, ano, yung nagda-drive po nung, yung mga nagdi-deliver,
Po.
Opo.
eh alam naman natin wala silang puhunan. So, kitang-kita natin na nagagamit po yung ilan natin mga kababayan. Kaya lang, siyempre, makakasuhan din sila. Lumalabas na talagang merong ganong modus nagagamit ng mga ibang tao para gumawa ng mga kumpanya. Ito naman, itong mga kumpanya naman na to, yung iba naman, ipinapahiram sa ibang mga smuggler upang gamitin kumpanya nila, babayaran naman sila. Siyempre, ang mga smuggler mismo, ang mga may-ari, ang mga utak, pinuno ng mga ganitong gawain, marunong silang umiwas. Iba ang mapapahamak sa gagawa po nila. So pamamagitan ng number one, gagawa sila ng dummy company. Number two, manghihiram sila ng mga kumpanya na willing namang ipahiram sa kanila yung mga kumpanya. Subalit, yung mga may-ari naman nun, eh mga tauhan lang. So yan ang lumalabas po.
Sila.
Opo. Alright, so systematic din po at mukhang pwede rin po ba, with your indulgence, pasensya na po, Commissioner Nepomuceno, na mukhang may mga tao rin ba dyan sa BOC na posibleng nagagamit or nagpapagamit?
Oho. Siyempre po, titingnan ho natin yun. Pero bukod po sa gagawin natin mga papanagutin po sila, kailangan din po ito, may kakambal pong ano naman po dapat na solusyon, no? So, kailangan maayos po yung tinatawag na accreditation process po ng BOC. Again, kasama ng proseso ng pagbabayad ng mga buwis, dapat talaga magamitan na ng tamang technology yung accreditation. Kasi libo-libo po yan, eh, mahigit 20,000 ang ina-accredit ng BOC.
Po.
Hindi na pwedeng mano-mano yan o bara-bara.
So, opo.
Ngayon, kung sino naman makita natin sangkot doon sa mga ganong modus o pagkakamali, lagi natin pananagutin po yan na makakaasa po tayong lahat. Wala tayong pagtatakban. Upang magkaroon na po talaga ng pagbabago, kailangan matakot po yung mga nag-iisipang gumawa ng mali.
Opo, Commissioner, sino-sino ho ba mga particular po na sangkot o mga broker o mga kumpanya pong
Gamit.
nagpaparenta, sabihin na nagpaparenta nung kanilang permit?
Marami na po. Wala akong exact number. Ang ganito po yan. Nung naupo po ako na, nakita ko na kapag broker kayo, nagkaroon kayo ng pagkakamali, nagkaroon na po ng seizure proceedings, ibig sabihin, kinuha na po ng pamahalaan yung mga smuggled goods. Eh, hindi pa suspendido itong mga to, kaya binaligtad ko yan. Ngayon, kapag nagkaroon ng seizure proceedings pa lang, automatic suspended na ang lisensya, ang accreditation ng broker sa amin, ang accreditation ng consignees dito sa BOC, automatic suspendido kagad yan. Umapila na lang sila, baligtad. Hindi kagaya dati na hindi ko sinisisi dati, no? Kanya-kanyang patakaran naman yan.
Apo.
Kasi kapag hindi mo sinuspindi kagad yan, eh, napakatagal ng proseso, baka makalimutan at hindi na parusahan, baligtad ngayon. So mababawasan po natin yung mga ganyan na mga nagpapagamit ng lisensya nila at yung mga gumagamit ng dummy accounts, brokers, consignees. Ano? Marami-rami po yan, sigurado po.
Suspend lang po, Commissioner.
Po.
Hindi ba natin iba-blacklist kung matagal na nilang ginagawa yan?
Automatic po yun. Suspended, revoked, saka blacklisted po.
Okay.
Yan ang mga consequences po niya.
Ayos.
At kung meron pananagutan sa batas, isasama po natin siyempre.
Right. Isa pa pong issue, with your indulgence pa rin, Commissioner Nepomuceno, ano pong latest dito sa sinasabing upgraded online tax estimator na inyo pong inilunsad, Commissioner?
Opo, importante ito dahil yung mga kababayan natin na nagpapasok po nung mga imported items, hindi lang yung mga importers na malalaki negosyante, no? Yung mga yan, may mga tauhan naman yan eh, na marunong mag-compute para malaman yung tamang babayaran nila. Itong tax estimator, ito pupunta sila sa Facebook namin o sa website namin. Isang app po yan, ano, web app yan, na papasok po yung ating mga kababayan, gamitin po nila, da-download nila, i-scan lang nila eh. Yung mga kababayan natin na nagpapasok, yung mga parcel lang, yung mga hindi naman malalaking negosyante at yung mga nagpapasok ng mga imported items na for personal use, maganda makita nila at magamit nila mismo at makompute nila, malaman nila magkano dapat nilang pagbayaran talaga sa Bureau of Customs at sa kanilang mga freight forwarders upang maiwasan po yung magkakaroon po ng pressure, magkakaroon pa kayo ng kailangan babayaran, yung mga ganun po ba? Padulas, hindi na kailangan nyo. Pag alam po ng kababayan magkano tama nilang dapat bayaran, hindi po sila maluloko. Yung ganun kapangyarihan po, importante yung impormasyon.
Opo. Tama ba? Tama po ba na isa sa dapat iwasan dito sa ginawa niyong ito is yung katanungang, "What happened, Bella?" <laughs>
<laughs> <laughs>
Yan po ba?
Doon po nagsimula ho talaga yan.
<laughs>
Oo, malaking gulo po yun dahil sikat na celebrity po siya.
Po.
So, ako naman po, hindi lang po sa kanya, no? Kahit naman po sino yung mga basta nalaman ko na meron pong reklamo, kagaya po sa Balikbayan Boxes, yung mismo mga nagreklamo doon, pinapunta ko sa opisina ko yan. So, tama po kayo, doon nagsimula yung pag-compute kasi nagkaroon ng discrepancy sa computation ni Miss Bella at sa computation po namin. So, yung tax estimator, palagay ko maganda na po yung sistema dyan, mako-compute ng ating kababayan, magkano ang dapat nilang bayaran. At maganda, para mae-enjoy mo yung importation mo, hindi yung kakaba-kaba ka.
Po.
Nag-import ka, tapos kakaba-kaba ka. Yan, maganda. Nag-import ka, na-enjoy mo paano mag-compute. Tatalino ka, ma-enjoy mo yun. So maganda po yan. Yung, ano yan. Kahapon, in-upload na namin yan.
Right.
Subalit, kung may mga puna yung ating mga kababayan, paano pa yung mapapaganda, malamang i-adapt natin. Halimbawa, may nag-comment na kagad na sana merong Tagalog version o Filipino version at
Yun.
Yan.
Visayan version o Ilocano version.
Ilocano. Oo.
Oo, inutos ko na po yon, yung mga po pwede pang gano'n na iba't ibang lengguwahe. May options kung paano mo gusto madinig yung pag-compute. Siyempre, may mga kababayan tayo na mas gusto yung hindi lang English yung gagamitin.
Opo.
So, may mga ganun po, may mga ganun. Mas, halimbawa rin, may nag-comment na kagad, may technical terms doon, kung po pwedeng meron doon parang hyperlink na pag pinindot, mapapaliwanag anong ibig sabihin nun. So, pinapagawa ko na rin po yan.
Opo, yaman din lamang, binanggit na po ninyo yung mga parcel, yung mga padala. Eh, pagdating ng ganitong bare months na po, Commissioner, eh, marami pong mga
Per month.
Opo,
kababayan po natin nagpapadala po ng balikbayan na box. Kumusta po yung inyo pong balikbayan na action center, Commissioner? Wala ho ba tayong mga nauunsyami po na padala? O kagaya po ng mga nakaraan, di ba? Ang daming mga container,
Mga container na naiwan dyan.
oo.
natenga po eh.
Actually po, isa sa pinakamasama ang loob, of course, sa amin, sa Bureau of Customs, yung mga OFWs, mga kababayan na nagtatrabaho sa ibang bansa, at yung kanilang mga kamag-anak rito na naghihintay ng mga pasalubong nila, o hindi nga pasalubong minsan, tulong na rin po yun. Ano?
Aha, aha.
So marami pong nabinbin. Ibig sabihin, hanggang ngayon nandun pa ho sa yarda. Kaya lang, ang nasisisi lagi, siyempre, Bureau of Customs. So pag inaral nyo, halimbawa lang po, may isang kaso po, yan ho yung mga pinapunta ko ng mga, ano po sila, nagpadala sa isang, ang pangalan ng consolidator, eh, Makati Express, pwede ko naman banggitin yan, ano?
Opo.
So, mahigit 51 or 53 containers na ipit.
Wow.
Napakarami po nun. Iisipin na natin ilang balikbayan boxes yung nasa loob po nun, no?
Opo.
53 containers, kung di ako nagkakamali.
Ibo yun. Mm.
Sa Davao, sa Cebu at dito sa Maynila. Natural, ang kumbaga pinagtitirik ng kandila ng mga kababayan natin galit, eh customs.
Aha.
Subalit, ang nangyari naman pala, may mga bayarin sa demorahe, ibig sabihin yung demurrage, yung babayaran sa private sector, yung parang pinaggarahian o nagserbisyo sa kanila, hindi naman pala nabayaran ng tama.
Mm. Aha.
Kaya nagtagal po yung
So in short, hindi nyo po kasalanan.
pag-release. Hindi po eh, talaga hindi.
Po. Po.
No? So, kaya lang siyempre sa amin magagalit, kami laging dinadahilan, ano?
Mhm.
Kaya nga patatawag ko yung may-ari.
Mm. Pinababarang na kayo, Commissioner. <laughs>
Oo. Malamang, ano? Kaya nagulat din ako doon. Eh, nakakaawa, nagpunta, mga pangalan sila, Ivan, yung
Pero mo, ilang taon na.
Oo.
Ilang taon na yun.
Yun daw po nagpadala eh, kumbaga nagdibo na yung pinadalhan, di pa nakukuha yung kanilang ano eh, bagahe.
oh, mahirap po dyan, baka may mga pagkain po doon eh. So,
Po, yun po ang nakakatakot dyan.
Yun, yung pang expired na.
Baka expired na, bulok na. Aha.
oo, ngayon, ang maganda naman po, dahil nga nag-meeting kami 2 weeks ago, tinawagan ko na at tutulong naman kagad ang DMW, yung Department of Migrant Workers, sina Sec Cacdac at si Usec Bernie Olalia. Ang gagawin ho namin kasi, imagine yung auction na nga yan dapat nung dumating ako.
Mm.
No? Pag in-auction yan, ibig sabihin yung mga nagpadala niyan, wala silang kamalay-malay, wala na silang hinihintay, di ba?
Mm.
So napakalaking gulo po niya, napakalaking sama ng loob mangyayari yan sa mga kababayan natin.
Po. Aha.
So nag-usap kami ng DMW, ang mangyayari, technically, i-donate po namin ito sa DMW kasi yun lang po ang allowed kami sa batas.
Mm. Para pakinabangan.
Ano?
Mm.
I-donate namin sa DMW, tapos ang DMW at kami, Bureau of Customs, kami na lang po ang magpapadala doon sa mga mismong may-ari ng mga boxes.
Mm.
Ganun po ang gagawin namin.
Po.
Sana nga lang, walang mga pagkain na nasira.
Po.
Pasensya na, wala po tayong kasalanan dyan.
Mm.
So magtutulungan kami. We are targeting within October. Tapusin namin to.
Ayos.
Siyempre, pamahalaan, may proseso po yung ganyan.
Good. Mm.
Ano? So, pero makakaasa yung mga may-ari ng mga balikbayan boxes na yan. Napadadala namin yan sa tulong ng DMW at kami. Nag-o-offer naman yung Makati Express. To be fair, nag-o-offer sila na sila na raw magpapadala ng mga boxes.
Mm.
Ay, tinanggihan ko na po muna yan kasi baka, siyempre, nadala ako eh, baka di mangyari yan.
Mm.
Aasa lang po ako. No? So kami na lang po muna ng Department of Migrant Workers.
Po. Mm.
Ngayon, sa iba natin mga kababayan na nagpapadala po, yung Balikbayan Action Center, inorganize namin yan upang maiwasan yung mga ganyang pangyayari.
For free. For free.
At kung may mga reklamo po ang ating mga kababayan, pag tinignan niyo social media, napakahaba po nung hinaing, yung mga galit, nagmumuro na nga po yung iba eh.
sa BOC. Yan po yung na itinatag po natin upang magkaroon po ng nakatutok doon sa mga reklamo po nila or hindi naman reklamo, mga puna o mga concerns nila, ma-action na po natin. At under po yan ang opisina ko mismo para matutukan.
Right, with that, marami po po tayong dapat tatalakayin pero tinatalian po ng oras ang aming mga kamay, pero kami po'y umaasa sa mga susunod na pagkakataon, Commissioner Nepomuceno, papayag pa rin po kayong maabala po namin kayo for another interview. Com.
Ay, opo. Salamat po. Hindi naman po abala. Salamat nga po at nagkakaroon kami ng pagkakataong magpaliwanag po sa ating mga kababayan.
Opo. Alright. Thank you, sir. Good luck. Good morning. At ingat po kayo.
Ingat po kayo.
God bless. God bless.
Salamat po.
Thank you din po. Thank you din po.
Opo. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Customs Commissioner Ariel Nepomuceno.